Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Pakilala ko nga palang aking baby na si Karame, ang mahal na mahal namin. Mahal na mahal ko na si Karame. Tingnan niyo guys, oh. Bully yan, napakabait nito guys. Napakabait nito. Si Caramel. Ayan, oh. Love-love ko yan. Naging ganyan yan sa akin eh. Parang nagpapababy. Gusto nagpapabuhat lagi. Ayan. She is two years old. Ayan. At napakabait. Parang gecko. <laughs> Yung tsura niya. Sa kanilang magkakapatid, siya yung pinakamaliit. Ayan. Siya yung pinaka-micro. Ayan. Mamaya kakain yan. Maarte ito sa pagkain eh. Maarte siya sa pagkain. Gusto niya yung ano, masarap din. Katulad din ng kinakain ni mami niya. Gusto niya ganun. <laughs> Tsaka ito guys, kahit kumaka-, kahit kumakain siya, kapag inano mo yung pagkain niya, ginalaw mo yung pagkain niya, hindi ka niya kakagatin. Sobrang bait na ito guys. Love, love yan. Acha, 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 acha. Acha, acha, acha. Lagi siya nagpapalambing. Ayan, napakabait nito guys. Yung mga pitbull mababait, mga bully. Ayan. Sobrang bait nito. Ang baby ko to eh. Tingnan mo, tingnan mo. Ang bigat niya. Oh, di ba? <laughs> Mm-mm. Bait kasi, ano ko, karame. Karamela ko. Ayun guys, di ako nakapag-ayos kasi naglinis kami ng bahay. Yan. Kung nandito ako sa bahay, ayoko talaga na magulong bahay. Gusto ko mga, di laging malinis. Yan. Yan. Tapos, para malinis din yung mga baby. Katulad niyan. Ayan guys, ang bait-bait na ito. Sobrang pabebe ito lagi. Tingnan mo yung dibdib niya. Oh, malaman laman. Malaman. Actually guys, mapayat pa nga to eh. Nakaraan. Mataba to. Talagang parang baboy. Ayan. Kung tingnan mo, oh. Hmm, ganda-ganda niyan eh. Oh, pakita ka doon. Pakita ka doon. Hi! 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 <laughs> Hello! Hi ka sa kanila. Hi! Hello! Ito, ako po si Karame. Ako po si Caramela. Ang baby. Ang tababoy. Ang taba-tababoy.
Mapayat yan.
Oh, kiss na, kiss, kiss, kiss. Ang kiss na. Love yan, oh.
Mapayat yan. Hindi si baboy.
Yan. Para siyang laging hinihingal. Yan. Sobrang bait niya. Tapos meron pa kaming aso doon sa labas, si Achilles. Kaya lang, di, ano siya, medyo aggressive, kaya dapat dun muna siya. Yung kapatid niya yun.
Hello! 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 Hello!
Anak niya.
Anak, anak niya yan. Anak niya pala yan. Yan.
Anak niya ito, oh.
Ayun, yung isa pa. Ayun, oh. <laughs> Ala! Ano, nagsiselos, oh, nagpapaano, parang baliw. Humiga-higa sa... <laughs> Nagsiselos, oo. Ay, ikaw lang, baby. Ikaw lang, baby ni mami. Ikaw lang, baby ni mami.
Dali ka, mami. Ito, ma.
Mm-mm.
Ito, mama kanya.
Nagsiselos yan, oh. Laki-laki mo na, nagsiselos ka pa? Oh, alo, alo. Ayaw niyang ano, hawakan ko yung baby yan. Ayaw niya. Nagagalit siya. Kinakagat yung kamay ko. Selos. Oh, tinan mo, oh. Oh. Selos siya, oh. Oh.
Sinasampal niya si mami.
Oh, tinan mo, oh. Oh, ayaw niyang, ano, oh. <laughs> Arte mo.
Hogap ka talaga.
Nagselos siya, guys. Nagselos siya. Ayaw niyang hinahawakan yung mga anak niya.
Mami!
Gusto niya siya lang yung baby. Ayun, guys, so, napaka-cute ng isa. Tinan mo kamukha, kamukha niya rin.
Ah. Kasi ito
Ayan, ganyan siya kaganda. Ganyan kaganda si Karame ko, oh. Oh.
babae yan.
Oh.
Pak, pak, tapak.
Diba? Yan, so yan to siya pinaka-friendly dog sa balat ng lupa na pinaka-baby. Gigigil ako. <laughs> Kaya lagi silang malinis para sa, sa bahay, ganyan, para hindi sila anuhan ng mga insekto.
Uy, hanggang gabi na tayo.
Yan, dapat maalaga kayo sa mga pitbull. Kasi minsan yan nagbibigay sa inyo ng magandang buhay. Yan, kasi hindi basta-basta ang mga baby nito.
Ano?
<laughs> Hindi sila basta-basta magbigay ng mga ano, mga tuta.
Kunwari, natulog ka.
Talagang bless, blessing kapag nabigyan ka ng magagandang tuta nito. Lalo to si Kara, tingnan niyo kung, kung gaano kaganda yan, oh.
Uy, pasok ka na na.
Hindi pa ganun, ka, hindi pa ganun kalapad yan, pero pag lumapad to, lalong maganda to.
Hindi ko wala ako mantika, ani. Dapat dito ko ng
Diba? Hmm, tsaka hindi mabaho ang hininga. <laughs> Ayan, oh. Hello! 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 Ibago na yung mga alaga. Ang arte ni Kara, parang baliw. Kakape ako, guys. Ayan. Pahinga muna ako. Grabe, pawis ko. Napakainit. Kasi, nag... Kasi guys, umiinom ako ng kape. Alam mo yung kape ko, grabe. Talagang ang, ang bilis ko makapayat. Papakita ko sa inyo. Di-reveal ko yung pagka, pagka next na video ko. Pero ininom ko na siya ngayon. Pangat ang baso ko. <laughs> Ayun guys, kasi ano lang, bibigay lang to sa, sa asawa ko yan.